Patuloy ang paglalabas ng mga misteryoso ngunit kamangha-manghang mga teaser mula sa kampo ni SB19 leader Pablo or John Paulo Nase kaugnay ng kanyang napipintong malaking pasabog. Base sa official social media platforms ng Tubong Imus City, Cavite na SB19 leader, ay mayroon siyang pinost na isang bagong visual art na mayroong katagang alon at kapag binaligtad mo naman ay nagiging laon. Dahilan upang mag-trending sa Twitter ngayong Huwebes ang hashtag na AlonXLaon. Nagkaroon na rin ng kalinawan ang mga Roman numerals number 13 at number 20 kung saan ang number 13 ay nasa maliwanag na visual art habang ang number 20 ay nasa madilim na art. Nakatakda kasi sa September 13 ang paglabas ng mga pahapyaw pa patungkol sa bagay na may kinalaman sa alon, habang ang mga related naman sa katagang laon ay inischedule naman ng team ni Pablo sa Setyembre 20. Patuloy pa rin ang excitement ng mga SB19 fans maging ng mga freezers o individual fans ni Pablo sa kung ano nga ba talaga ang mga magiging kalalabasan ng mga visual clues na kanilang pinaskil. Ayon sa ilang 18 calligraphers at linguists na nakonsulta ngayong Huwebes ng Mabuhay Radio News, tinatawag na ambigrams ang mga latest visual teasers na likha ng kampo ni SB19 Pablo. Ang mga ambigrams ay isang uri ng calligraphy kung saan pagrambol-rambolin mo man ang ilang salita ay maglalabas pa rin ng mga palindromes o kung hindi man mga palindromes ay ibang salita ngunit may mga related meaning doon sa unang letters. Proud na proud din ang mga nasa sektor ng calligraphy dahil isang pasilip umano ang mga latest ideas ni Pablo sa kanyang walang humpay na musical genius. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.